Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, nagkahalikan nga itong sina Tim at Pocha at dahil nga doon ay uh, medyo mas napapalapit ang dalawang ito. Kung kaya't hindi nito nasasagot ang mga tawag nga nito ni Roxy na ngayon ay patuloy na nag-aalala at uh, medyo mangiyak-ngiyak nga siya at nagtatanong kung bakit hindi daw sinasagot nito ni Tim ang kanyang tawag at anong klaseng basketball ba daw ang inaatupag nito. Narinig naman ito ni Archie at uh, biglang umentra ito at sinabi na wala na daw yung si Tim at pinagpalit na nga daw siya sa iba. Sumagot naman itong si Roxy na hindi ba mayaman nga daw ito, bakit hindi na lamang bumili ng kausap nga niya dahil ayaw kausap ni Roxy etong si Archie at naaalibadbaran siya nang naandun nga si Archie sa kanyang paligid. Samantala, ito namang si um, Sky at Gino ay mukhang kakanta nga rito sa stage kung kaya't itong si Z ay talagang napakalaki ng pagsiselos na mararamdaman. Hanggang sa pag-uwi talagang nagwawala siya at hindi siya mapakalma ng kapatid niya si Archie. Sinabi nga nito na sana ay bumalik na lamang sa dati ang lahat ng bagay sa kanila at hindi ganito kagulo dahil nasasaktan na nga itong si Z. Yan ang mga dapat nating subaybayan sa mas tumitinding mga kaganapan dito nga lang sa Senior High.